Nakatry na po ba kayo ng sopo sini? Yan, ulang. Ulang yan. Kasi lalagyan natin yan ng itlog. Yan, oh, ibang style naman to. Yan, yan, oh. Yan ang binalatan natin na ulang. Lalagyan natin ng itlog. Yan, at siyempre ito na. Yan, lalagyan na natin ng mga lamas-lamas dyan. Yan, ating ukay-ukayin. Yan, inukay-ukay na natin. At pagkatapos, hindi naman ito magpahuli huli itong ating talong na pinirito. Hasta ito yung atong isda natin na native na pawpaw, hasta dagbaw. Hasta ito ring ano, talangka at saka alimango na nahuli natin. What's up mga kalumad? Magandang umaga po sa mga kalumad. Ngayon mga kalumad, andito ingan ako at pinandaw ko to itong ating bubo trap na tinaan natin kahapon. Yan o, na nagkikita ko na talaga yan o. Dalawa pa lang nahuli nito. Yan o, yan o, yan o. Dalawang huli. Yan, yan. Ito na yung isa. Ito na yung nataan. Hindi ko man na videohan kahapon mga kalumad dahil kusugay ang oran gadis kanami. Yan o, ito ang kanami, hindi yung isa. O, aron pa kanato burukot na lukso-lukso dyan. Isubak na natin yan. At ito pa oh, dalawang sa isang trap, dalawang nahuli. Ayan oh, ayan. Ayan oh, yan. At pagkatapos ay tinalian ko na yung alimango ko. Yan oh. Yan oh, oh, mga 5 piraso ang tinalian ko. Hindi ko yan lulutuin, ito lang yung lulutuin ko dahil yung tinalian ko ay ibabaligya ko yon para meron tayong pambili ng bigas. Ito na, inumpisa na natin yung ating ulang, ating nabinalatan, papalisan. Yan, at pagkatapos natin pinalisan at ito na, lalagyan na natin ng itlog. Yan, yan oh, lalagyan natin ng itlog dahil bagong style na naman to. Yan oh, lalagyan natin. Yan, 3 itlog lang yung lalagay natin at saka hindi masyado marami yung ating ulang o rabang. Lalagyan natin ng kamatis para pang ano talaga, pangpalami. Yan, yan, lalagay natin. Siyempre, wala naman tayong cameraman. Ito. Dito naman, yan, lalagyan natin ng sibuyas. Yan, lalagay natin. <clears throat> Yan. Pagkatapos natin ilagay ay ating ukay-ukayin. Yan oh. Ukay-ukayin natin yan, yung ating itlog. Dahil pagkatapos ay naggumawa na ako nito ng ating sungagan nito, kalan. Yan, ito. Kahit saan ka mga nagpunta mga kalumad, dahil kahit saan ka banda ng sulok ng mundo, hindi ka makakita ng kalan kung mga kalumad kung meron doon sa kanila. Yan. Pagkatapos ay ginagawa, linagyan natin yung ating oil at saka pagkatapos na medyo na kanyang anong oil, ito, linagyan natin yung ating itlog, yan, na merong ulang at saka maraming lamas. Yan, ating ukay-ukayin, yan. Yan, napakasarap nito. Pagkatapos ay ito na, nagprito na ako nitang talong dito. Yan, prito, yan. Napakasarap nito talaga. Dahil umagang-umaga ngayon, ito lang muna ang almusal natin. Yan, pag yan, medyo luto na yan at hinabwa na natin, linagay na nito sa ating <clears throat> Tupperware. Yan, yan, ito. Luto na, yan. Solo adventure naman to mga kalumad. Ako lang mag-isa, wala talaga akong kasama. Pagkatapos ay meron naman nahuling pawpaw or tawag dito sa inyo balo, yan, at saka merong bunog, yan, isasabay natin sa ating prito. Yan o, yung ating balo or pawpaw.
Ayan, ayan, palo pala. Yan, oh, yan, sarap yan. Sarap ito. Pagkatapos ito na naman ang ating mga talangka dito at saka yung konti-konti natin na alimango. Hindi na natin lulutuin yung medyo malaki dahil medyo mahal-mahal na yun at ating ibibenta doon sa kabilang bayan at saka meron tayo pambili ng bigas. Yan, yan. Gagawa na ako ng sausawan na pagkaharangan naman diiging katumbat sa kamatis. Yan, oh. Yan, sigurado gayod. Murag, mabusog jud ta ani karon. Mabubungkag na naman ang bahaw nito. Lalagyan natin yan ng suka, Datu Puti. Yan, oh. Ayan, napakasarap nito. At saka yan, na set up ko na. Ito na yung ating itlog at saka yung ating dagbaw at saka okra natin at talong, yan, at saka, yan. First step dyan, ito na, andito ako sa tapahan. Kain tayo mga kalumad, kain. Kain. Yan. Mga kalumad. Sa dili pa na ako, mga kalumad, shout out muna. Meron nagpa shout out sa akin. Shout out muna kay ma'am. Yan, shout out sa iyo, ma'am. Unta na aron kagihapon sa madayon na kahintang. Yan, ito, yan, pikit, napakasarap nito. Yan, pikit na pinirito. Yan, kain tayo, kain. Yan, kain. Kain mga kalumad. Kain mga kalumad. Yan, kain, napakasarap nito. Yan, kain. Pansin naman mga kalumad talaga, wala talaga tayong cameraman, kaya ako lang ito lang dito. Dito lang tayo sa ating bukid mga kalumad. Yan, ito yung alimango. Yan, oh, ating yan bibigwasan. Yan, yan, napakataba nito. Napakataba talaga. Yan, sasupsipin natin. Yan, napakasarap. Yan. Yan. Hindi natin yun mga sa kung nakita nyo mga kalumad, yung mga mamalaki na tinalian ko or ginapos, dahil sayang naman kung ating kakainin, medyo mahal-mahal na yon. Kaya atin na lang tinatalian dahil atin ibinta para meron tayong pambili ng bigas. Yan, at saka meron tayo pambili ng mga lamas na naman kung magmumukbang naman tayo, magluluto or pambili ng mga asin or bitsin para meron tayo pambili. Kaya bininta na lang natin yung ibibinta natin yung mga malaki na alimango na tinatalian ko. Yan, sayang naman ito. Kain mga kalumad, kain! Yan, napakasarap nito. Shout out nga pala sa palagi nanonood. Unta nga naa ra gihapon mo sa maayong kahintang karon o dili jud na ako malimtan. Unta na daghang salamat unta nga nara gihapon mo sa maayong kahintang og amping mo kanunay og di lang ta magkuan, stay safe lang tayo mga kalumad dahil meron namang virus na pumasok dito sa ating bansa. Sana'y ito ay mag-ingat tayo palagi sa ganyan ng mga virus. Yan, kain tayo mga kalumad, kain. Napakasarap nito. Ito oh, talong mga kalumad. Sarap. Kain.
Siguradong mabubungkag talaga ang bahaw nito na kahapon ko lang nilungag, mga kalumad, o kagabi. Yan, oh. Kain, kain, mga kalumad. Pagkatapos dito, dahil pagkatapos, maglalampas ako muna sa aking area at saka bago ako umuwi doon sa bahay para meron tayong agi ito. Kunti na lang, mga kalumad, ano naman, makunti na talaga. Yan, oh, ito. Medyo mabubungkag na talaga yung bahaw, oh. Konti na lang yung bahaw natin. Yan, napakasarap nito. Yan, kain. Sarap. Yan. Itong talong, mga kalumad, oh. Yan, sarap talaga yan. Pag pritong talong. Yan. Dahil umagang umaga talaga ngayon, mga ano, mga alas 7 sa umaga. Yan, itong naisipan ko na may ulam. Napakasarap talaga nito pag ganitong ulam. Sana yung kadalasan, mga kalumad, pag ito yung ulam mo, yung meron talaga yung sana yung kape. Yan. Sarap yan pag meron kape. Yan, yan. Sigurado nga, sobra talaga yung mabubungkag yung bahaw pag meron kape. Kain, mga kalumad, kain. Yan, oh. Ito. Ito pa, oh. Yan, oh. Kakainin natin yan, mga kalumad. Yan, oh. Kainin natin yan. Ano to? Sarap yan. Oh, ito, oh. Kakainin natin yung kimpi, mga kalumad. Napakataba-taba talaga ng talangka nito, mga kalumad. Yung tawag dito sa amin, mga kalumad, kimpi. Yung sa inyo, sa ano, sa Luzon, ha, talangka yun. Napakasarap yan, oh. Hindi na natin yan, oh, dahil masarap yan, oh. Crunchy yan. Kakainin na natin yung mga balat niya dahil masarap naman yan. Yan, oh. Salamat, yan, oh. Talagang nabubusog talaga ako. At hindi ko na ano, mga kalumad, at hindi ko na tataasin yung aking video dahil maglalampas pa ako dito sa aking area. Maraming salamat po sa lahat sa palaging panonood ng aking video sa aking YouTube channel, sa Kalumad VlogTv. Sana yung mga silent supporter ko dyan, yung mga followers ko dyan, subscriber, o sa Facebook. Maraming salamat. Ingat. God bless.